Itong ICC warrant of arrest, pag inisyu ito, idadaan ito sa Interpol. Yung Interpol, meron tayong tinatawag na National Central Bureau na located sa headquarters ng Philippine National Police. No, pag lumabas yung red notice na may warrant si Duterte, based on our international agreement, kailangan i-implement yan ng kapulisan. No? Walang no ifs, no buts yan. Kailangan nila gawin yan. No? Kasi international agreement yan. Again, ulitin natin, while it is true na dahil hindi na tayo membro ng ICC, ay hindi na automatic na yung police forces natin ay implement yung warrant nila directly. Pero since ang ICC may cooperation agreement with Interpol at ang Interpol meron tayo international agreement with them, kaya obligado tayong i-fulfill yung international agreement na yon. So kamakailan nga, humingi tayo ng tulong sa Interpol para sa pag-aresto ni Teves. Kaya magre-reciprocate. Pag sila naman ang naghingi ng tulong sa atin, obligado tayo, no? Kahit i-research po, i-google po ng mga viewers natin yung Interpol, makikita nila, nandoon yung ICC. Pag humingi sila ng red notice, nag-request sila ng assistance, tutulungan ng Interpol ang ICC. Yun yung loophole na hindi nakikita nitong mga maka-Duterte, no? At ang Duterte camp. Kasi nung nag-withdraw sila, akala nila it would be enough. And even that, ano, kahit nag-withdraw tayo dyan, maliwanag ang Korte Suprema, sinasabi na may jurisdiction yung ICC noong mga panahon na miyembro tayo, no, 2011 hanggang 2019. Kaya ano na to, kompleto na yung jurisprudence. And ito pa yan. Meron tayong Republic Act 9851. Ito yung batas na nagde-define ng genocide, crimes against humanity, etc. Doon sa Section 17, doon sa jurisdiction, nakalagay doon that the Philippine authorities may surrender persons na akusado sa international court, no? Na ng mga gumawa ng krimen, ng crimes against humanity, etc. So maliwanag, meron tayong batas na nag-authorize sa gobyerno na isurrender kung sino man ang inaakusahan ng crimes against humanity ng isang international court, no? Again, pwedeng i-google yan ng mga nanonood sa atin, Republic Act 9851, no? Section 17, jurisdiction, defined yun, pwede isuko. So yan yung mga ipe-prepare ng DOJ sa presidente, no? Yung Supreme Court decision tungkol dito sa issue na ito, sa jurisdiction, nung panahon na yon, At itong Republic Act 9851 that gives the president and the authorities na i-surrender, ay the power to surrender yung mga inaakusahan na citizens na ating bansa.